Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Pilipinas kahit hindi direktang binanggit sa Bibliya ay maaaring magkaroon ng mahalagang papel sa makahulang timeline ng Diyos, isang bansang may higit sa 7,000 isla na kilala sa natural kagandahan at mayamang kultura nito ay maaaring magkaroon ng mas malalim espiritual na kahalagahan kaysa sa napagtanto ng karamihan. Maaari bang itali ang Pilipinas sa mga sinaunang mga lupain tulad ng Ophir, isang lugar na napakalawak na kayamanan na inilarawan sa banal na kasulatan, o maaaring ilagay ito sa kuta sa Asya? Ang propetikong yugto sa mga huling araw, habang sinasaliksik natin ang mga tanong na ito, matutuklasan natin kung paano gumaganap ang Pilipinas ng kamangha-mangha at mahalagang papel sa hula sa Bibliya. Sinasabi sa atin ng Bibliya na pagkatapos ng malaking baha ay muling namuhay ang tatlong anak ni Noe na sina Shem, Ham at Japheth. Ang daigdig ayon sa Genesis, 10 bawat anak na lalaki ay naging ninuno ng iba't ibang mga tao at mga bansa. Ayon sa ilang mga iskolar at istoryador na iminungkahi na ang mga mamamayang Pilipino na may magkakaibang mga ugat ay maaaring maging nakalink sa parehong Jeffy Andam dalawa sa mga patriarkang ito na si Japheth Noah, ang panganay na anak na lalaki ay tradisyonal na nakikita bilang ninuno ng maraming European at Asian nations, ang kanyang mga inapo kabilang si Magog at Madii na kumalat sa malayo at malawak sa mundo. Sa mga inapo ni Jaffe ay Toger, ang anak ni Magog na ang linya ay pinaniniwalaang kumalat sa ilang bahagi ng Asya. Ang ilang mga iskolar ay nag-iisip na ang Toas, ang mga inapo, ay maaaring kalaunan ay nakarating sa Pilipinas na ginagawang bahagi ng linya ng Jaite ang mga Pilipino, habang si Ham, ang pangalawang anak ni Noah, ay itinuturing na ama ng Aprikano at ilang bansang Asyano ang inilagay ng kanyang mga anak na lalaki na si Cush Misraim, at ang Kanan ay nagbunga ng mga sinaunang sibilisasyon sa Afrika at Gitnang Silangan. May posibilidad na ang mga inapo ni Ham ay lumipat pa sa Timog Silangang Asya na potensyal na magkakahalo
Sa mga inapo ni Japheth, ang kakaibang kombinasyon ng Jaite at Hamit na ninuno ay maaaring ipaliwanag ang pagkakaiba-iba ng kultura at kakayahang umangkop ng mga Pilipino. Kung ang mga Pilipino ay mga inapo ng parehong Japheth at Ham, sila ay nagsasama-sama ng isang pambihirang kombinasyon ng dalawa sa pinaka-impluwensyang pinaghalong linya ng Bibliya.
Ang mga kultura at kasaysayan na batas, pabalik sa talahanayan ng mga bansa sa Genesis 10, ang mga inapo ni Japheth ay pinagpala na sinasabi sa atin ng Bibliya na may pagpapalawak at dominion sa Genesis 9:27 na naway palakihin ng Diyos si Japheth at naway siya ay tumira sa mga tolda ni Shem at naway si Kanaan ay maging kanyang lingkod. Ang pagpapalang ito ng paglago at impluensya ay maaaring magpaliwanag kung bakit ang mga inapo ni Japheth ay lumaganap sa buong Europa at Asia. Tunay na gumaganap ng mga pangunahing papel sa kasaysayan. Ang mga inapo ni Ham bagaman, madalas na nauugnay sa sumpa sa Kanan Genesis 9:25 ay nagbunga ng makapangyarihang mga sibilisasyon. Kabilang ang Cush Ethiopia, Misraim Egypt at Canaan, ang lupain kalaunan ay sinakop ng Israel. Kahit na ang mga inapo ng Hamis ay nakaranas ng mga hamon, ang kanilang mga sibilisasyon ay sentro sa mga salaysay ng Bibliya at kasaysayan ng mundo. Kung ang mga Pilipino ay talagang nagmula sa parehong Japheth at Ham, ito ay nagpapahiwatig na sila ay nakikibahagi sa mga pagpapala ng pagpapalawak at katatagan ng kakayahan ng Pilipinas na impluwensyahan ang mga kultura sa buong mundo. Sa pamamagitan ng ang diaspora nito at ang matibay na pananampalataya nito ay makikita bilang bahagi ng propetikong pagpapalang ito. Ang misteryo ng Ophir ay isa sa mga pinaka-nakakaintriga na enigma sa Bibliya. Ang Ophir ay tinutukoy bilang isang malayong lupain na mayaman sa ginto at mahahalagang yaman na sinasabi sa atin ng Unang Hari 10:22 na si Haring Solomon ay nagpadala ng mga barko sa Ophir tuwing 3 taon na nagdadala ng $145,000, gintong pilak, ivory at mga kakaibang hayop. Ito ay isang lupain na kilala sa walang katulad na kayamanan nito at kay Solomon ang pag-access dito ay nakadagdag sa kadakilaan ng kanyang paghahari dahil ang mga barko ng hari ay nagpunta sa mga lingkod ng Huram. Tuwing 3 taon sila ay bumalik nagdala ng gintong pilak. Mga unggoy na garing at paboryal, Unang Hari 10:10, 22. Kaya nasaan ang mahiwagang lupaing ito? Ang mga iskolar ay pinagtatalunan ang lokasyon nito sa loob ng maraming siglo na may mga teoryang mula sa Afrika hanggang Timog.
Gayunpaman, ang Amerika ay iminungkahi ng ilang makabagong mananaliksik na ang Pilipinas ay maaaring maging sinaunang lupain ng Pilipinas. Kilala ito sa mga mayamang deposito ng ginto na makasaysayang ipinagkalakal bago pa man magkaroon ng ginto ang mga pre-Hispanic na Pilipino noong panahon ng kolonya ng Espanya.
Ginawa sa mga damit na alahas at mga bagay na seremonyal na sinaunang maritime na mga ruta ng kalakalan, kasama ng India, Arabia at China, ay sumusuporta sa posibilidad na ang kapuluang ito sa Timog Silangang Asya. Maaaring naging isang pangunahing kasosyo sa kalakalan noong panahon ni Solomon, ang ideya ng Pilipinas bilang Ophir ay naaayon sa paglalarawan ng isang malayong lupain na mayaman sa likas na yaman na naaabot ng dagat na nagdala sa kanya ng napakalaking kayamanan sa Israel, habang walang tiyak na ebidensiya na ang Pilipinas ay biblikal ng mga paralel sa heograpiya at makasaysayang mga ruta ng kalakalan. Kaya ang teorya na ito ay nagkakahalaga ng paggalugad ng higit pa kasama ng takot ay isa pang mahiwaga lokasyon na madalas na tinutukoy sa Bibliya sa koneksyon sa maritime trade at kayamanan. Naniniwala ang ilang mga iskolar na ang Tarish ay tumutukoy sa Spain, habang ang iba ay nagmumungkahi na ito ay maaaring isa pang malayong destinasyon ng kalakalan. Ang Isaias 69 ay nagsasalita tungkol sa mga barko na nagmumula sa Taripa upang magdala ng mga alay na pilak at ginto. Tiyak na ang mga isla ay tumingin sa akin sa pangunguna ay ang mga barko ng buwis na dinadala ang iyong mga anak mula sa malayo kasama ang kanilang pilak at ginto sa karangalan ng Panginoon mong Diyos na banal ng Israel. Sapagkat pinagkalooban kanya ng kaningningan Isaias 69, kung ang Ofa ay kumakatawan ang isang malayong mayaman na buwis sa lupa, ay sumisimbolo sa pandaigdigang kalakalan at ang pagpapalitan ng kayamanan sa mga bansa, maaaring ang 6 na araw Pilipinas at Kapuluan ay matagal nang nakikibahagi sa maritime commerce ay maiugnay sa mas malawak na biblikal na salaysay ng mga bansang naglalayag. Ang mga tradisyonal na interpretasyon ay nagplaktar sa kanluran ng Pilipinas, sinaunang kasaysayan ng kalakalan sa gitnang silangan at ang mas malawak na kontinente ng Asya ay nagmumungkahi ng isang posibleng koneksyon, habang ang koneksyon ng Pilipinas sa lupain ng Bibliya tulad ng Ophir o Tare ay haka-haka ang pagkakakilanlang. Kristiyano ay hindi maikakaila ang Pilipinas ay nakatayo bilang isa sa pinakamalaking Kristiyanong bansa sa mundo at bukod tanging ito ang pinakanangingibabaw na bansang Kristiyano sa Asya. Mahigit 80% ng populasyon nito ay Katoliko, isang pamana ng kolonisasyon ng mga Espanyol na nagdala ng ebanghelyo sa mga isla noong ika-16 na siglo.
Ang Mateo 24:14 ay nagbibigay ng malinaw na propesya tungkol sa ebanghelyong ipinangangaral sa lahat ng mga bansa bago dumating ang wakas, at ang ebanghelyong ito ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang isang patotoo sa lahat ng mga bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. Sa kontekstong ito ng ang Pilipinas ay isang espiritual na muog sa isang rehiyon na pinangungunahan ng Islam, Budismo at Hinduismo, ang impluwensya nito ay lumampas sa hangganan nito. Ang mga misyonero at manggagawang Pilipino na kadalasang naglilingkod sa mga bansang may maliit na access sa Kristyanismo ay nagdadala ng kanilang pananampalataya saan man sila magpunta. Ang diaspora ng Pilipinas na tinatayang upang maisama ang higit sa 10 milyong tao ay makikita bilang isang makabagong missionary force na nagpapalaganap ng ebanghelyo sa mga rehiyon kung saan ang mga tradisyonal na misyonero ay maaaring magpumilit na makakuha ng access sa Filipino diaspora ay nagdala ng Kristyanismo sa malayong bahagi ng mundo mula sa gitnang silangan hanggang Europa na tumutupad sa dakilang utos ng Mateo 28:29, kaya't humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na binabautismuhan sila. Maaaring maging bahagi ng katuparan ng huling panahon na propesiya na binibigyang diin ng Bibliya na ang Ebanghelyo ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa bago dumating ang wakas at ang papel ng Pilipinas bilang isang global ambassador ng pananampalatayang Kristiyano. Maaaring ipahiwatig ang bahagi nito sa dakilang propetikong timeline na isa pang mahalagang elemento na dapat isaalang-alang ay ang suporta ng Pilipinas para sa Israel sa Genesis 12:3. Nangako ang Diyos na pagpapalain ang mga nagpapala sa Israel. Pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at sino mang susumpa sa iyo ay isumpa ko, at ang lahat ng mga tao sa lupa ay pagpapalain sa pamamagitan mo. Ang Pilipinas ay may isang kahanga-hangang kasaysayan ng nakatayo kasama ng Israel sa mga kritikal na sandali sa kasaysayan ng daigdig noong ikalawang digmaang pandaigdig sa ilalim ni Pangulong Manuel Quezon, nag-alok ang Pilipinas ng kanlungan sa mahigit 1,200 pamilyang Hudyo na tumatakas sa Holocaust. Isang paglipat na ilang bansa ang handang gumawa sa panahong kalaunan. Noong 1947 ang Pilipinas ay ang tanging Asian nation na bumoto pabor sa resolusyon ng UN na nagtatatag ng Estado ng Israel na nagpapatibay sa pakikipagkaibigan nito sa Jewish nation.
Manindigan kasama ng Israel sa liwanag ng hula sa Bibliya na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang banal na pabor sa Pilipinas na may pangmatagalang implikasyon para sa papel ng bansa sa mga kaganapan sa end time. Bilang ibinaling natin ang ating mga mata sa hinaharap na ang ilan ay nag-iisip na ang Pilipinas ay maaaring gumanap ng mas direktang papel sa mga hula sa mga wakas ng lupa. Habang ito ay maaaring hindi malinaw na pinangalanan sa Bibliya ang geopolitical na posisyon nito at espiritual na pamana. Maaaring ilagay ito sa mas malawak na konteksto ng pandaigdigan, ang mga pangyayaring humahantong sa pagbabalik ni Kristo sa Apokalipsis 7:9 ay mababasa natin ang tungkol sa isang malaking pulutong mula sa bawat bansang lipi at wika na sumasamba sa harap ng trono ng Diyos. Pagkatapos nito ay tumingin ako, at doon sa harap ko ay isang malaking maraming tao na hindi mabilang ng sinuman mula sa bawat bansa, tribo, tao at wika na nakatayo sa harap ng trono at sa harap ng kordero. Ang Pilipinas, kasama ang kanyang pandaigdigang diaspora at makapangyarihang Kristiyano, saksi na bahagi nitong makahulang karamihan. Ang mga Kristiyanong Pilipino ay nakakalat na sa buong mundo mula Saudi Arabia hanggang Hilagang Amerika na isinasabuhay ang kanilang pananampalataya at pagbabahagi ng Ebanghelyo ang kanilang pakikilahok sa pandaigdigang misyonero, mga pagsisikap at ang kanilang presensya sa mga banyagang lupain ay maaaring sumagisag sa katuparan ng Revelation Vision ng isang pandaigdigang Kristiyano. Ang komunidad ay nagtipon-tipon upang sambahin ang Diyos sa katapusan ng mga panahon bilang karagdagan, habang ang mga geopolitical na tensyon ay tumataas sa buong mundo, partikular na sa Gitnang Silangan, ang mga estratehikong alyansa ng Pilipinas at ang mga koneksyon ay maaari ring ilagay ito sa loob ng mas malaking narrative of nations na kasangkot sa end-time conflict. Southeast Asia ay nagiging isang lalong kritikal na lugar sa pandaigdigang affairs at ang tungkulin ng Pilipinas bilang isang pangunahing ally of Western powers, kasama ang suporta nito para sa Israel, ay nagmumungkahi na maaari itong magkaroon ng papel sa huling kabanata ng kasaysayan ng tao kahit na ang Pilipinas ay hindi direktang binanggit sa banal na kasulatan. Ang potensyal na ugnayan ng bansa sa kanyang malalim na Kristiyanong ugat at suporta nito sa Israel.
Maaaring ilagay ito sa mapa ng hula sa Bibliya sa mas malalim na paraan kaysa sa naisip na ang Pilipinas ay tumatayo bilang beacon of faith sa isang rehiyon kung saan ang Kristyanismo ay isang minorya at ang epekto nito sa pandaigdigang misyonero ay hindi maikakaila kung ang Pilipinas ay maaaring maging bahagi ng plano ng pangwakas na panahon ng Diyos na nagdadala ng Ebanghelyo sa pinakamalayong sulok ng mundo. Bago ang pagbabalik ni Kristo sa suporta nito para sa Israel, ang kakaibang posisyon nito sa Asya at ang lumalawak nitong impluwensyang Kristiyano ay lahat ay tumutukoy sa isang posibleng banal na papel sa paglalahad ng mga pangyayari sa hinaharap. Sabihin sa akin kung ano ang iyong palagay sa mga komento. Posible bang ang Pilipinas ay may nakatagong papel sa hula sa Bibliya? Siguraduhin mag-subscribe sa malalim na pag-aaral sa Bibliya upang tuklasin ang higit pang nakakagulat na mga koneksyon sa pagitan ng sinaunang hula at modernong mga bands. Salamat!